Wala tayong trabaho ngayon mga idol, mga fans. Aray ko. Ayan oh. Sayang itong binilad kong ano, oh. Kamyas oh, doon ko kinuha oh. Hmm. Kaya ngayon ako'y nagbilad na naman, ayan oh. Wala akong trabaho. Kamyas muna ang pag-anuhan natin. Aray ko, mainit ang ating trabahuhin kasi sayang ang bunga. Sayang ang bunga, nangangalaglag oh. Ayan, sayang ang bunga kaya tutuyuin ko. Mahal ito. Mahal ang isang kilo nito pag natuyo, four fifty. Yan oh. Ay mainit ngayon kaya sayang itong, kaya ako'y nagtutuyo. Sayang itong mga tinuyo ko dati oh. Pumunta lang ako ng Marinduque oh, hindi nakuha oh. Yan oh, dami oh. Hindi naman maano yan, maitim na. Yan. Kaya ito, sinayang lang ng mga anak ko oh. Dami niyan, isang kilo sigurado yan. Yan. Kaya yan, nagtutuyo uli ako. Oh, kawawa mga tanim ko dito oh. Talagang ko, hindi mo madidilig talaga. Ayan oh, daming na, na ano na, sira na. Kaya ako'y ano, wala akong trabaho ngayon. Ah. Oh, oh, kwarto ko yan oh. Mhm. Isang kamay lang oh. At tayo ay malaglag. Ayan oh, kwarto. Dito ako natutulog. Mm, ayan. Ayan yung aking papaya. Oh. Muna. Tulog pa sila. Tulog pa. Hmm, tulog pa. Tulog pa aking mga anak. Mga pensyonado, no? Ito, oh. Ah, ito, dinilig. Oh. Ay, nalaglag siguro yung isa. Hmm. Ay, ito pala. Sayang kasi. Ah.